Magandang umaga. Nandito ako sa sunroom. Kamusta na kayo? Eto naman ako. <laughs> Ang ginawa ko kasi kahapon, pinagtatanggal ko itong mga dahon, puno ng sili. Dahil itong sili naman ay napakadami ko nang na-harvest. At saka ano na ngayon, fall, magwi-winter na. So hindi ko na kailangan tong sili ngayon. Ang dami kong sili. <laughs> Baka 3 kilo na, 4 na kilo. At marami na rin kami naipamigay. So ganito ay itsura niya ngayon. Tinanggal ko kahapon. At yung pinagtanggalan ko, ginawa ko, tinaniman ko ng garlic, ng bawang. So ayan siya. Ang laki niya, oh. Ang dami niya. So kinuha ko na, inipon ko na lahat yung pula na sili. Pero tignan nyo, ang dami pa rin. So pwede ko siyang tanggalin at saka ko siya papulahin din. Mamumula naman yan pagka kahit anuhin mo, pitasin mo na. Ayan. Yung tinanggalan ko nito, tinaniman ko ng garlic. Dahil para sa next year, may ma-harvest akong garlic. Hindi pa naman sobrang ginaw ngayon, pero malapit nang guminaw. At saka, hindi ko naman kailangan sobrang daming sili. Kaya inalis ko, garlic na inilagay ko. So, ito siya ngayon. Ang gagawin ko ngayon dito, alisin ko lahat yung mga sili at papupulahin ko siya. Nilalagay ko siya sa freezer para magamit the whole year, the whole winter. Hindi rin naman malakas paggamit ng sili, di ba? Iyan. So, ang kukunin ko ngayon dyan, yung sili at saka dahon. Yung dahon na igagamit ko sa pag nagigisa ng gumagawa ng tinolang manok, sinigang na hipon. So, nagagamit yung dahon. Kaya ngayon, iipunin ko yung dahon nito at ang sili. Ayan. Pwede rin siyang i-frozen yung dahon. May nabibili nga sa mga Filipino store, Chinese store na frozen na dahon. Katulad ng ampalaya, dahon ng ampalaya, kamote, talbos ng kamote, tsaka itong sili nga. At I think meron pang ibang frozen leaves na ginagamit namin dito.
So, yan, kukunin ko lahat yung mga dahon at saka yung mga sili. Ang dami niya. So far, maganda yung lupa ko dun sa lugar na yun. Walang clay kasi yun eh. So, yun, tinaniman ko ng garlic. So, ngayon, umpisahan ko na to. Yan ang aking trabaho. O, tignan niyo yung aking upo. Walang kumakain. Walang gumagamit. Hanggang ngayon, nandyan pa siya. At ang ating iba ko pang mga gagawin, eto, maglinis ng dahon at ilalagay ko sa pang mulch sa garlic. Yung garlic ko, dito ko na lang sa inyo pakita. Tinaniman ko ulit ng 60, I think 60 or 70. Eto siya. Yun. Nilalagyan ko ng net kasi ginugulo ng mga hayop. Ewan ko kung sino. Rabbit, daga, I don't know, squirrel. Lilinisin ko rin yung kamatis doon. Mga cherry tomatoes yun. Ito rin, lilinisin ko itong aking strawberries. Maraming trabaho. Maganda naman ang panahon. So, yan, paano ko lilinisin yang dry leaves. At tignan natin dito sa likod. Nilinis ko na itong isang plot dito kahapon. Ito. Tinanggal ko na rin yung mga kamatis na hindi na mapapakinabangan. Dito, meron akong project dito. Diyan sa gilid na yan. Marami ako doong tiles. Pwede ko sigurong gawing bed para next year dito. Gusto ko mataas yung strawberry para madaling kunin. Ayan, mga sili pa rin yan. Ayun. At ito naman ang aking nililinis din. Papatabain ko ang lupa para maganda ang mga ani. Kasi hindi maganda yung lupa ko dati nga dahil sa clay at yung luma. At saka yung punong ito, ang ugat niya punong-puno.
Pera pa yung pinagtaniman ng ibang gulay. May ugat pa siyang hindi ko maintindihan. Every year na lang nililinis ko. So, ganito ang gagawin ko ngayon. Lalagyan ko ng pinag-anuhan ng bigas. Marami ako nun eh. So, ilalagay ko sa padding, ano siya, sa ilalim. Para hindi siya ugatin nitong puno na to. Kahit itong puno na to, nagbibigay din ng ugat oh. Kasi katabi niya, ano yan eh, blueberry. Pinatay na nga namin eh, tumutubo pa rin eh. So, ang ugat niya nasa ilalim pa rin. Nagpapadami, nagpapahirap sa lupa. At ito pa rin isa kong gagawin, yung aking ano, compost. So, maraming trabaho. Actually, maganda ang panahon. So, marami akong magagawa. Ayan na yung isa kong plat na nalinis. Iniwan ko muna tong kangkong at baka tumubo pa. <laughs> Dito may natira pang mga sili. Oh. May mga sili pa rin. Ito naman cherry tomatoes. Pwede ko na rin tanggalin. Ito sili pa rin. Sangkatutak ang sili. So maraming trabaho. Dito namin nilalagay yung ano, mga waste. Garden waste. Dito sa supot na yan. At yan eh hinahakot. At saka ito eh butas naman. Dito ko siguro ilalagay yung mga ibang dahon panghakot. Ayan. Ito gagawin kong raised bed. So yan ang ganap. Anong ganap? Ito ang ganap. Yan, unti-unti ko siyang inaayos para sa next year. Gusto niyo makita yung nangyari sa okra. Buksan natin ito kung mabubuksan isang kamay.
Ayan ang cherry tomatoes. Pagka natapos ko na tong side na to, ayan, papunta ako dito. Hopefully, kung maganda ang panahon ng winter, magagawa ko yan. Ayan na itsura ng ano, okra. So, gagawin ko siyang, yung buto nito, isi-seed ko for next year. Yan, maraming lilinisin. Itong mga bulaklak, pwede ko na ring patayin. Ito, green peas, wala. Magmula nung hindi na nadiligan, hindi na siya tumubo ng maayos. Okay, so yung mga dahon na yan, pwede kong ibaon dito sa ginagawa kong project. Okay na ako dito sa size nitong <laughs> aking cage kasi dalawa lang naman kaming makikinabang sa ano, sa ani, sa harvest. Ito yung mga talong, wala na, patay na. Ang panahon ngayon, minsan malamig, minsan mainit. Yan ang fall season. So, ayan na tayo. Ayan na ang buhay ko ngayon. Maglinis ng fall, sa fall season. Ayusin natin yan lahat. Okay, dito na lang. See you next time. At baka gusto nyo mag-subscribe, malaman nyo yung ginagawa ko dito sa Ontario, Canada. Windsor, specifically. Na nag-i-snow pag winter. Thank you for watching. Bye-bye.